Hello, mga kaprobinsya! For today's vlog, ako ipakita ninyo og unsaon paghabol. So shout out dira sa mga kamao mohabol. So sa unang panahon pa jud, ang atong mama or ato ang mga lola mao ni ilang source of income para kaabag-abag sa ilang pamilya. So hang akong mama is dugay nagahabol hangtod nga ga-graduate ko college, mao ni source of income sa akong mama. So hinay-hinay lang nga kuan, makakuan naman jud, makakwarta raman jud. So sa usa ka semana sa akong mama, makuha na niya ang usa ka roll. So which is sa pagkakaron is 1,000 ko ana, 200 naman I think. So mao ni gi
Dito na ipakita.
Tawag na sad sa akong gibuhat ani is gakalinjas ko. So ang kining kalinjas is mao ni atong bala para inaghabol na to niya.
Dili dili mao ni guys,
So nagkalinjas lang to, patuyok-tuyok lang nato, no, sama sa imong uyab nga gipatuyok-tuyok ra ka. So joke ra ha. So mao na nag kalingaw ko kalinjas dira ang hangtod nga gusto ko na og pila ka bala ako ang gusto nga mahurot. So bali ni andam sad ko gunting kay akong gigunting. So ako ato ni palibian, guys, muburot na sad siya. So mao na diri na sad ta nag kita mo anang bangka-bangka, guys. Ara na to isulod na ay gungi ana nga para malak naa say buho diha nga gamay sa kilid ug makita ninyo. Dayon ato na sad siyang isumpay dito ug asa to natapos ang saguran nga ighahabol. So gunting-gunting na. Oh, nga na siya, guys. Ilusot ra na siya dira o dukdok katulo. So ana di po steppings ani, guys, sa tiil. O ipakita na ron. Sa tiil, if sa wana ka, dapat ang imuhang stepping sad sa imong tihil is naasad sa wala. If nanasad ka sa tuo, ang imo sang tiil is naa sa tuo para ang katong saguran nga gihabol nga gikuan na malak siya, kay og dili nimo ilak, mabungkag raman, mabalik ra siya sa agi. So ingana na siya, guys. So naghabol-habol ra mo ra siya duwa-duwa, no, pero makalingaw baya sad. Dugay lang siya nga trabaho pero at least may income na maabot. O oh, eh, kita mo sa akong tiil, guys, ingana na siya. Oh, step ay and then pokpok ka duha or katulo. Ingana na siya, guys.